Tapos tingnan natin mga kabi yung craylings natin kung kumakain na rin. Mga kabi, magpapakain tayo ng ating crayfish. Yan o. Binigyan natin sila ng PO2. Pinakain natin. Tapos ayan, binigyan natin ng talbos ng kamote. Pagmasdan natin yung crayfish natin kung paano kumain. Ayan, grabe mga kabi oh. Dito makikita nyo mga kabi, yung kanyang mga kamay o paa. Ayan. Kung makikita nyo, yung dulo ng mga paa nila, parang ano rin pala, parang meron din panipit. Hindi lang pala ano, basta paa lang. Nakakasubo rin pala to, nakakakuha ng mga pagkain. Ayan o. Oh. Parang ano rin pala siya yung panipit nila na malalaki. Ganun din pala. Kaya lang ito maliit lang. Kung sa ano tigadampot lang to ng pagkain. Ayan o. Oh, ayun, nakita niyo mga kabi. Nagdadampot lang sila ng pagkain. Ayan, nagpakain tayo kasi mga kabi, mga ano na eh, alas 6 na ng gabi. Ayan o. Kaya sabi ko, tingnan natin kung paano sila kumain. Ayan o. Oh. Yung pala tiga ano nila, tiga subo. Hindi yung etong malaki, kundi yung mga maliliit yung nagsusubo, tiga dampot, tiga subo. Ayan o. Ito naman yung isa oh. Pansinin natin kung ano, paano naman siya kumain. Ayan mga kabi, oh. Ang bilis ng kamay nila oh. Oh. Grabe kung dumampot ng pagkain. Kaya kung makakasama nga nila yung ano, yung crayfish natin na female na magpipisa ng craylings, may posibilidad talaga na makain yung ano, yung mga anak. Ayan. O ito. Yung mga kabi oh.
Medyo marumi na yung dumi sa sahig ng ating ano, tank. No, ito yung pagkain nila, oh. Ayan. O, ayan na, maatras na sila. Ito naman yung isa, oh, putol na yung ano, putol yung panipit na malaki. Ayan, oh. Yung panipit nilang malaki, yun yung pang ano naman nila. Kapag sila nag-aaway, yung pandepensa. Kaya ayan, nagkaputol, oh. Putol yung dulo. Ayan. Tapos tingnan natin mga kabi yung kraylings natin kung kumakain na rin. Ayun sila, oh. Ayun, oh. Ayan mga kabi, oh. May isa tayong medyo malaki-laki na, oh. Ito, konti lang to mga kabi. Wala pa yatang 10 na natira dun sa kraylings natin. Ayan, kasama nila, oh, kumakain yung ano, yung ating mga isda. Pero dapat tatanggalin ko na yan. Sobrang ano na eh, sobrang dami na. Magtitira lang tayo ng ilan lang kasi halos naagawan na rin sila ng pagkain. Yan, sa ilalim ng sponge filter na to, meron din yan eh. Ayan o, mga kabi, kung makita nyo na sa sulok yung ating railings. Ano na to, 1 inch na megit. Ayan. Pero 6 na piraso lang, pero pwede na yan pang experience. Sa susunod, di alam na natin kung paano tayo mag-aalaga ng kraylings at ng breeder na crayfish. Ayun o, kumakain na oh. Kumakain na yung ating kraylings. 1 inch na to mga kabi oh. Yung iba nakatago pa eh. Ayun oh, sa dulo meron pa. Hanap pa tayo ng iba. Ayan, sa sponge filter, sa ating filter. Pero hindi ko na pinapagana yung filter kasi parang nakikita ko dyan sila <laughs> nagbabahay. O, tas dito sa sponge filter na to sa ilalim, meron din dyan. Ayun, sa likod meron, no. Tas dito sa ilalim na to meron din. Tas check natin yung ating breeder na may itlog kung kumakain na rin.
Ay, hindi pa oh. Madalang lumabas yung ano, yung ating breeder na may itlog. Yan. Ganyan pala ang ano, ang breeder na crayfish na may itlog, madalang kumain. Kaya kung maglalagay tayo ng pagkain, huwag marami. Kasi hindi rin naman sila gaano kumakain. O, tingnan niyo yung pagkain, oh. Hindi nila ginagalaw gaano. Tapos naglagay rin tayo ng talbos ng kamote, ano. Ayun, nakatago lang sila, oh. Ayan ang mga kahabi, oh. Siguro, nag-aantay lang din sila na mapisa yung craylings nila, tsaka siguro sila kakain ng marami uli, babalik uli sa dati yung sigla nila sa pagkain. Ayan, oh. Kung sa ano, parang inahing manok to na naglilimlim. Madalang kumain. Ayun siya, oh. Ito mga kahabi, tingnan natin uli yung kumakain na ating male na crayfish. Nakita ko lang kasi sila kung paano kumain eh. Tsaka nakita ko rin yung mga paang maliliit. And hindi lang pala panlakad, kundi nagsusubo rin ng pagkain sa kanila. Ayan. Ayan mga kahabi, ito po yung update ko sa inyo sa ating mga crayfish kung paano kumain. Paano mga kahabi, hanggang dito na lang po ang ating video at maraming maraming pong salamat sa inyo pong pagsuporta sa Aljero's Vlog. Paki-subscribe naman po ang ating channel. Pakipindot na rin po notification bell para updated po kayo sa lahat ng video na aking ginagawa. See you next vlog. God bless po mga kahabi. Bye-bye!